Bago pag, pag tumalab sa akin to, ikaw tulog ka.
Baka may kamandag to eh. Pero walang... Si Boss Arman ang pagod na pagod.
Ha? Tangin toto yun. Sabado bukas natin kunin sampo.
Dos yung hinabol. Para tumuwid lang. Di naman. Di ano. Eh. Basta rin, nagbigay ba ng mga pabibili? Panggilid, pambrace daw.
Sana pag-ibig natin ito'y makayanan. Aking dasal sa aking may kapal at abutan man ng bagyong ulan ko, ikaw ay aalis. Oh, ngunit nagsumpa para sa
Are, si Boss Totoy. Hakot. Pa halo at saka latada.
Ah, may nagbalibag pa yata tayo rito. Mamoy daw tayo. Nakita raw tayo sa pader. May namumuisit pa siguro. Eh. Oo, at saka maganda tignan. Ibig sabihin, gaganahan ka eh. Malaki na pag-asa na ito, mga ano na.
Oo, oh, ano, pokpok. Pokpok ka. Ika pa yun, pasensya ka na ika eh. Alangin na talagang.
Do.
Oo, oh, wala ka sa silong doon.
Bukid na bukid eh. Tanyad na tanyad.
Ayun, sinuli na sa pasama.
May hotel din, meron din. Huwag mo na patayin.
Una ka po eh.
Si Arman, si Arman yun.
Si Arman yun.
Ah, sama ba yan? Ah, yun na.
Yan, naka, nakakasabayan ko na tumagay si Boss Danny. No, nakaraan, bangag na kami ni, ano eh, Joshua.
Sarap yung ganyan. Marami kasi kayo matututunan.
Ade,
Joshua, nagsa-cellphone na, wala na. Iyon! Ganun sana.
Eh, naisa sa dinuguan.
Iyon. Mas <laughs> ah, may suka yan, may suka yan.
Palaspas.
Hindi, may tawag doon eh, Maria, ano.
Oo. Oh.
Kaya sa Yagit, sa Yagit.
Huwag mo nga paglalaroin doon.
Iyon. Punchline, no? Pangoto. Magaling sa ribat, magaling sa ribat.
Pangat pa rin.
Sa personal pa rin. <laughs> Basta tayo. Aba. Aba.
Mo. Pudya pa rin.
Ayun, oh.
Ari-arian niya.
Di ibig sabihin talaga walang walang babayaran.
May ba't na ako, Tot?
Ere. Oh, pabili ito, pag ito, pabilog.
Napanangan niya yung susunod, laki.
Kaya nung araw, sa mga po may mga sangka. Kaya ginagano nila nung araw.
O pag, pag, pag,
Oh, pinipin
Rin akong
Ah, malamig yun.
ko eh.
ang Commander Melody na tinatawag na Commander Melody, napatay sa Malolos. Palagi ko hindi kami naghuhula na eh, naghuhuli ni Maring Neneng. Eskwelahan, grade one, grade two. Magka...
Kaya kami ng Janet.
No, bago mag bago magkaroon ng baon, magkala sa puti.
Sentimos yun.
Buti, oh.
Ako po.
Ganun yun.
Alauna, di kami
Alam na. Ay, alam na yung, yung alam na
alauna.
Ah.
yung huling
Ako po.
Pare, singko ba ako nyo eh?
pasok ko na.
Hey, jis, jis, jis.
Oo.
Jeez.
O, ka- kaya nga.
Binabaon sa pera, yung malalaki.
Yung Nutribun tsaka yung Glim.
Tuloy ba?
Kasi anong araw, di bibigyan si Tat. Mga matamis, matamis,
Oh, yung ano, tawag daw dyan,
Hmm.
matamis.
Saka yung mga kariba,
Karina, Karina.
Ayun, kariba, oh.
mga inuulam namin yung kariba.
Panahon ni Marco.
Matamis yun, di ba?
Yung pakaya mo, Neneng. Yung isang plastic ng pakaya mo, Neneng, singko sentimos lang yun.
Nanay Chay, nangungutang ako doon.
Oo, doon siya.
Eh, Ichay, asawa na Tangel.
Yung pag... Oo, oh, yan.
Ah, Tangel, oh.
Bumibili na yun.
Yung pagkabuhay nung araw.
Ah, kaya pa nung araw, yung may, may ganun na, tandaan pa nung araw.
Oo. Tindahan yun, may tindahan si Nanay.
Kuha na, ikmo.
Oo, yun ang pinakamalakas na tindahan na yun kay Nanay Chay na yun.
Ayun kay Anita.
Ano siya eh.
Ay, yung lemon.
Kung hindi nyo pinapansin nung araw sa senior ng Marcos.
Hindi, hindi, hindi namin napansin. Oo, oh, panahon ni Marcos.
Ngayong yung junior. Ako po, napaka...
Hindi, nag-umpisa yung pagmamahal, yung pagmahal ng araw, yung pagmahal ng galunggong, panahon ni Cory.
Oh. Ah, Cory.
Cory, oh.
Oo, panahon ni Cory yun.
Uh,
Naging benching ko kagad.
Oh.
Yung isang kilo ng galunggong. Benching ko kagad yun. Si Marcos, yung tatay ah, tatay ni Marcos, tumpok, hindi pa pinapansin.
Oo, oh, ano ngayon, tupukan pa.
Di pare, eh, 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 dito nung araw.
MacArthur.
Ito tong, yan.
Highway. Oh. Eh,
Hindi, B R T.
Ano yan?
ano tawag dyan, oh?
B R T Highway.
Mali.
Hanggang ngayon D R T po yan. Dalawa, Tita Neneng at saka Tito ano, eh, Highway forty-five.
Hindi, ang Highway fifty-four kasi, Mar Marikina yun eh.
Yan.
Highway.
Nyo sa paano natin na yun, ha?
Oo.
Sa iniinom ko rebe ko, oh.
Be, kasama natin doon. Ator, sundalo, mga kasama natin.
Yun. Pogi naman ang bisa ko! <laughs> Tagay mo kaya, taga.
Ay,
Uy, kapainom ka, gumraduate sa anak mo, ha? Oo, kahit siguro mga dalawang bote. Dalawang bote, utang ka muna.
Eh,
Honorable ba? Honorable.
ayun, sana.
Yan! Yan! Honorable ba?
Nakita mo, nakita mo na for today's video, nakita mo ba? Naghatid, naghatid na, oh, isa ko, oh. Apapogi ng isa ko. Oh. Sa tagal namin nakita sa'yo, ilan na yun yung... Naku po, insan, nakakakala.
Cellphone.
May mga kasama ko, nakasama doon.
Napasok, pina...
Channel two.
Nagbaliktad, nagbaliktad.
Binomba.
Hindi, hindi naman. Ang pinakamahirap doon yung...
Hindi ko, hindi ako nakadaan dun eh.
Kasi ang ang ranger, umuaasong siya pagka nag-uulan.
Santo Cristo, malapit sa simbahan.
Yun ang number ang ano ng ano,
Isang
Ay, sa ano?
ranger.
Sa Potehan.
Wala, nabigla ako dyan. Sa picture.
Okay. Okay lang yan, mapapicture na tayo.
Sabi, sabi ko, di ba, di ba sa pag-aaral, ano?
Tingnan mo, ganda pa ng picture yung dalawang magama, oh.
Sinasabitan. Ah.
No, hamon na eka, eh.
Hmm.
Teka lang.
Bakit hindi ka nainggit sa amin?
Oh, ciao. Okay, Oh, ciao.
<laughs>
Okay, sarap.
Eh, ka rin pala uminom. Patapos kayo. Ay, ay, uy, sarap.
Hindi.
Ay, na, ay, na.
Hindi. Oh.
<laughs> Bait si Doy sa akin. Eh, kaso may
Kukuha ng palitasin doon. May, may kukuha ng conveyor doon na... Ay, dalawa pa kayo. Ilang, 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 ilang kayo? Dalawa?
kuha.
Eh, pag pinalo ka doon, pagkatapos paluin ka.